Isa ka bang E P S worker dito sa South Korea? Sincere worker ka or binigyan ka ng re-entry ng employer mo? Alam mo bang pwede kang hindi makabalik? Isi-share ko lang tong video na to bilang kaalaman sa katulad kong E P S worker na nandito sa Korea o kahit yung mga papunta pa lang sa Korea na balak bumalik ulit after first, first contract. Ito'y base sa kakilala ko, kaibigan ko, katrabaho ko, at mismong ako ay na-experience ko na kahit bigyan ka pala ng re-entry ay pwede palang hindi ka makabalik. Siyempre pag binigyan tayo ng re-entry ng employer natin, di ba ang saya natin? Dahil makakabalik ka ulit ng Korea at marami ka ulit kikitain o maiipong pera. Kaya ang ginagawa ng ibang kababayan natin, yung ipon nilang pera sa first contract nila ay inuubos nila kung saan-saan. Pagpapatayo ng bahay, pagta-travel, bili ng sasakyan, bigay dito, bigay doon. Yung iba naman nagpapatayo ng negosyo para may passive income sila sa Pinas. Pero mas maganda yon at hindi naman natin sila masisi kasi pera nila yon, pinaghirapan nila yon. Pero ang tanong, sure ba na makakabalik ka sa Korea? May mga pangyayari kasi, naubos na yung ipon nila tapos ang masaklap dito hindi na sila nakabalik. Ano ang mga pwedeng dahilan? Una, biglang nanghina ang kumpanya. Nagbawas ng tao kaya si sincere worker laging napipending ang flight niya hanggang sa i-cancel na yung visa niya. Nangyari yan sa kaibigan ko. Hanggang ngayon hindi na nakabalik. Pangalawa, medical exam. Sure ka ba na fit to work ka? May ka-work kasi ako na hindi na nakabalik. Nag-positive kasi siya sa tuberculosis o T B. Binigyan naman siya ng medication pero hindi na nakapag-antay si employer kaya kinancel na lang ang visa niya. At mismong ako, muntikan na akong hindi nakabalik. Expected ko na rin noon na baka hindi na ako makabalik. Dahil nga sa colorblind ako, nagtry lang ako na baka sakaling pagbigyan at binigyan naman ako ng chance na makabalik. Kaya ang masasabi ko, ingatan nyo ang pera nyo. Huwag lahat ubusin sa mga hindi importanteng bagay. Maging wais, itabi mo muna yung ipon mo, saka mo na gastusin pag nakabalik ka na. Ayos?